Hello, magandang tanghali. Ito ang ulam. My favorite. Ano to, paksiw with ampalaya.
With talong.
Tapos, ay, may talong pa.
With okra.
Salamat sa nagluto.
Kanan, kanan.
Shout out sa mahilig sa kanin.
Ito naman yung ulam ko.
Ito naman yung ulam na agay mapaso. Yaw pala picture. Nilagang gulay. Ah! Ah! Mapaso!
Sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
Hala?
Ginoo, salamat ini nga grasya hinatag mo
Nakahigop man ako, waray pa pagdasal. Hindi ba?
Man, ulo ko kan. Iba-iba ito kan sura para.
Yana. Dali kaya ng ampalaya ka. Actually, yung Linggo, kaya hindi kami nakahanda maglipon ng mga ulo. <laughs> Kaya wala kami pagbudol. Yung talagang totoo. <laughs> Akala nyo, ha? Natural na yon. Kaaway.
Battery.
Ano na?
Lima ako pa.
Ayan. Subo tayo. Kain. Ay naman kung ano naman niya, blue, kuha, ah.
Ayan.
Oh. Shout out sa mahilig sa ampalaya. Ampalaya. Shout out din sa hindi mahilig. Kain tayo. Malapit na palang piyesta dito ng mga next week. Okra. Pwede umorder, Tikoy?
Oh.